Ayun nga guys, at dumating na ang panahon na mag-harvest na ng pakwan. At by di nga, umagang umaga pala ang ay nandito na ako sa gitna ng pakwanan. Bayon sila, namimitas na po sila ng pakwan. At tayo po muna ay maglalakad-lakad dito sa gitna ng pakwanan kung ano pong may mga meron dito. So hindi pa po yan napipitasan. Gala-gala po muna tayo. Tingnan natin kung anong meron dito. <clears throat> Mga nakatago po ang pakwan sa damuhan. Ayat nga, at yung mga pakwan na nandito ay mga nakatago lang dito sa mga damuhan ah. Atin pong mga pagtititingnan itong mga ito.
Dito yung madami masyado. Uy! Tinira ng daga ito. Tinira ng daga. Sayang oh. <clears throat> Oh. Nagkalat ang pakwan. Dami.
Ayan nga guys, at makikita ninyo na ang mga pakwan na nandito ay mga nagkalat laang. So yung ibang mga nakalantad diyan ay talagang pumuputok gawa ng init ng araw, nasusobrahan sa init. Kaya mas maganda pa rin talaga kung may mga damong ganyan nagtago. Ang problema nga laang, nahihirapan minsan hanapin. Ayan nga, nandito na tayo sa may kabilang dulo at medyo napagod din sa paglalakad nang wala namang nangyari. Nagtingin-tingin lang tayo ng pakwan habang tinitingnan nila yung mga ginagawa nilang pagpipitas. Yung iba diyan guys ay kuwan, kalabasa, yung mga hindi tumubong pakwan, so pinalitay kalabasa. Kaya yung kalabasa malapit na ring harvestin. Pero hindi naman ganun kadami yung kalabasa. Kaya ayan, <clears throat> sayang yung space kaya tinamnan ng kalabasa. Mas malakas kasi yung kalabasa kumpara sa pakwan eh. Siya nga pala, dito sa kabila meron din dyan, mga nagtago din yung pakwan dyan. Ayan, so bagamat kita naman hindi man ganun kadami yung harvest ngayon, siguro dahil na rin sa panahon, pero at least naman meron pa rin na harvest na pakwan na may pambawi sa puhunan. Pero siguro naman po ay hihigit pa diyan ang aming ma-harvest.
At ito na nga guys, yung mga nahakot na pakwan. Ayan, tiningnan na. Yun yung ano, halos nasa umabot po ng ano, 5 kilo ang isa. Yung pong malalaki. Pero yung maliliit, siguro po mga 3 kilong mahigit lang po yung mga ayan. Diyan po iniipon yung pakwan na paghakot.
Yun talaga magaganda ang bunga. Yun lang naman ang bumunga diyan. Ito nga ay wala. Meron pa buso?
Hi guys, so meron akong isang pakwan na nabagsak kanina dun sa ano. So, baakin na lang natin. Sayang to.
Ito natin kung matamis. Hindi pa siya kasi nung ano. Pero,
Hindi ba ready? Ay, meron agad.
Hindi kaya, kalahati na lang. <laughs>